Oh, Hans Louie, ang hari ng three points. Walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing court sa bawat laro ay panalo. Si Mister Long Bomb sa lahat, idol.
Ano?
Saan mo ako sasama ngayon?
Boy Maton, Boy Maton, kamusta? Kilala mo ba ako?
Eh, ito. Oh, syempre.
Naalala mo ako? Tagal, tagal natin din nagkita.
Eh, syempre, makakalimutan ba kita? Ikaw ang tag team ko sa kainan. Eh, pagkanan lang pala to ng ano, no, Jones Bridge.
Sige, sige. Meron, meron, meron akong bagong ano, gustong pa, pa, pakilala sa iyo, bagong restaurant.
Masarap ba dyan?
Masarap. Chinese restaurant.
Ah, tara, tara, tara.
Ito, ito, ito pangalan. Dito.
Saan?
Dito.
Ah, ito. Ito pala.
Uno, Uno, Seafood.
Ah, oo, oo, naririnig ko to.
Seafood Wharf. Masarap.
Uno. Tara, banata
Tara, tara, try natin.
Hello, sir.
natin yan.
Ay, si Sir
Oy, sir, kamusta, sir?
Sir, good
Eric.
Sir Eric,
afternoon, Sir
Ito pala si Sir Eric,
Sir Eric.
Mister Longbang. Ah.
siya yung ano, restaurant manager dito.
Oy, kamusta po, Sir Eric? Ah.
Dito muna kayo at may papakain ako sa inyo very special.
Yan.
Ayun, ayun. Gusto namin yan, gusto namin yan.
Yeah.
Ayan.
Ito yung Uno Restaurant. Ito yung restaurant namin.
Ah, ito pala yun.
Oo.
Sinasabi ni Mister Long Bomb. Naku, mukhang masarap dito.
Yan nga yun.
Mukhang papakainin mo kami ng mga specialty nyo.
Sigurado yun. Hindi kayo magsisisi.
Ayan, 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 ayan. Saan ba pinakamaganda pumesto?
Meron akong table na hinanda na sa inyo.
Ayun, ayun, ayun. Tara, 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 Mister Long Bomb.
Alright. Kain tayo dyan.
Yo, what's up mga ka-food bomb, no? Siyempre, andito na naman tayo sa panibagong food tripan natin. At siyempre, sino ba ba lagi ko kasama? Si Mister Long Bomb lang naman, siyempre. Lagi ako sinasama nito sa masasarap na kainan. At ngayon, nandito tayo ngayon sa Uno Restaurant dito sa may Binondo. Malapit lang to sa, ito yung tinatawag na Uno Seafood Wharf Palace. Sa may Binondo along Escolta lang. Nako, ang sasarap ng mga pagkain dito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami at lumapang na. Tara na, Mister Long Bomb. Mister Long Bomb, tawag dito.
O, sige.
Ito yung sinama mo ako dito. Medyo hindi ako ganun kapamilyar eh. Dahil alam ko ikaw ang mas pamilyar sa mga ganitong pagkain eh.
Oo.
Ngayon, Mister Long Bomb, itong Uno, madalas ka bang kumakain dito?
Medyo, medyo. Madalas din. Hmm.
Pero ito, uh, kinakainan na talaga ng family ninyo. Kasi ako first time ko sa ganito eh.
Pag nandito kami sa ano eh, sa may Binondo, dito kami lagi kumakain, lalo na pag sa pag meron kami mga short meetings lang and ano lang naman, gusto lang ng
So ano talaga siya, destination talaga siya ng family mo.
mm,
When it comes pag pupunta kayo ng Binondo, Escolta, ah, wala, Uno na talaga ang kakainan. Narinig ko kasi kay uh, Mister Long Bomb na talagang sikat daw kasi talaga to.
oo.
At talagang dinadayo daw. Eh, nakikita ko naman ngayon dito sobrang talagang dami na nakain. Ngayon, naku-curious ako, ano ba yung mga masasarap nilang pagkain dito? Eh, kanina, sinalubong tayo ni, ni Sir kanina. Kaya tatawagin natin si Sir para mapaliwanag niya sa atin yung mga pangalan ng tong food na to at kung ano-anong specialty nila rito.
Ah,
Ay, tatawagin ko si Sir na. Ay, Sir! Tara, Sir!
Ayan.
Ako nga pala si Eric Concha, dining manager ako rito.
Oh, nice.
Ayun, si Sir Eric.
Oo.
Ah, si Eric.
Sir Eric, eh, tawag dito, ito si Mister Long Bomb, alam naman natin na lagi silang nakain dito.
Okay. Oo.
Ako kasi sinama niya, pinakilala niya sa akin to.
Ah.
Sir, ano, Sir Eric, ano po ba itong mga pagkain na nakahain sa amin harapan ngayon?
Actually, ayan yung mga halos mga specialties namin dito.
Specialty, oo.
Oo.
Ah, ito yung mga pandiinan.
Opo, opo, opo.
Ah, ito, ah, Sir Eric, ano pong pangalan nito tawagin?
Swahe.
Ito, steam swahe.
Swahe.
Steam swahe.
Buhay yan. Tapos, ini-steam lang.
Oo.
Tapos, ito yung sauce niya, yung soy sauce niya.
Ah.
Nice.
Special sauce.
Special sauce.
Oo.
Ah, ito naman po,
Ito, pang ano natin, chamiswa.
Chamiswa.
Oo, tapos, merong peanuts na mani sa ibabaw, tapos may itlog.
chamiswa. Ay, oo nga, no, peanut to, no?
Oo.
Wala siyang sabaw.
Wala, wala. Parang gisado.
Then ano,
Ah,
Oo.
gisado siya.
mukhang masarap to, ah.
Oo.
Tapos ito,
Ito naman, lamb chop. Lamb, as, actually, Australian lamb yan, imported.
Ah.
ah, impo, ah, so ano talaga, pambato talaga.
Oo. With black pepper sauce.
Black pepper
Black pepper
Oo.
sauce.
sauce, grabe naman to, Sir Eric.
Lamb chop.
Tapos, pagka ano, may tinapay siya, kwapaw.
Ah, ito terno niya, kwapaw.
Kwapaw. Fried kwapaw.
Opo, opo, oo, kwapaw.
Grabe, ano to nasa ibabaw ng kwapaw?
Gatas.
Gatas yan.
Gatas na malapot.
Oh, may ano siya, no, may topping siya.
Oo.
Parang, hindi ba yung condense?
Condense yung malapot.
Ayun, condense.
Oo.
Ah, eto, dito talaga ako medyo naiintriga eh.
Ito, etong chicken pie.
Eto,
Ito, since nineteen seventy-five, dyan sa may Republic, sa may papuntang Recto, yung may, sine, oh, may sinehan doon, yung Chinese na sinehan.
sa Parecto. Ah, oo.
Doon niya nag-umpisa. Yung tatay niya ang gumagawa niya mismo.
Naririnig ko yun eh.
Ngayon yung anak na, nasa amin.
Ah, nandito na siya ngayon sa Uno.
Oo, nandirito siya.
Chicken pie.
Siya ang gumagawa niyan.
Chicken pie.
Pinagpatu-, kumbaga ano to, ah, family heritage food na nila yan.
Opo, yes, sir.
Ah, kumbaga nailipat na dito.
Oh.
Ah, grabe ah.
Isa sa mga specialty namin. Masarap yan. Pag natikman mo, oh.
So, ibig sabihin, masarap talaga to kasi from nineteen seventy-five, at isa sa mga sikat to sa Recto, malamang.
Oo. Opo, opo. Ta- tapos ito, sariling gawa namin yan.
Eto, eto, ah,
Soya milk bean curd with three kinds of mushroom.
three kinds of mushroom.
Um, gawa namin talaga yan.
Ano, anong mushroom yun?
May black mushroom, may ano, tapos may, opo, uh, sarili namin dish yan.
Ah, ano, trademark ng talaga ng ano to, ng, ng house.
Tap, ito naman, fish fillet with mango sauce.
Eto, I think filet.
Filet with mango sauce.
Oo.
Uy, kakaiba ah, mango ah.
Oo.
Sir Long Bomb, mango siya ngayon ah.
Oh, ayan, oh, kita mo, may mango sa ibabaw. Oh.
Tamis-tamis yan.
Oh.
Kalimitan kasi panay ano lang, no?
Mm.
Iba yung oh, sweet
Sweet and sour
Sweet and
and sour lang.
sauce lang.
sour.
Pero meron din kami yun. Pero ito ang specialty namin.
Iba yung atake.
Oo.
Eto, huhulaan ko ah.
Yan.
Oh, okay, okay. Oh, sige.
Huhulaan ko ah. Tinapay ba to?
Hindi.
Ah, para siyang ano, mahablaan ka na ano ah.
Oo, parang. Pero, ayan, specialty namin, kami rin ng ano niyan, fried utak sa ano,
Ano to? Utak?
Fried utak.
yung sa Chinese, ano, ah, ang ano niyan, ang bali ang laman niyan, gatas, tapos arina, tapos asukal.
Utak ng?
Wala, ang kumbaga, ayun lang tinawag siya, pero hindi siya utak talaga.
Ah, okay. Ang
Oo.
Ah.
galing! <laughs> Ang galing. Mukhang na-intriga ako rito, no?
Oo.
Ano siya? Kind of dessert?
Hindi, ano lang, yung pagkain lang na ano.
Ah, okay, okay, okay. And this one is Yang Chow. Pero di, di pa ito sa ibang Yang Chow na...
No, uh, this.
Seafood.
Oo.
Uh, ito ang Shanghai fried rice.
Shanghai fried rice.
Oo.
Ah, kaya may chorizo.
Oo, may chorizo. Tapos, oo.
Galing, galing. Ngayon, ngayon, tetestingin natin to, Sir Eric, ha.
Oo.
Kasi mukhang maganda yung mga hinain mo sa amin ngayon.
Oo.
Anong first natin gusto mong tikman, Mister Long Bomb?
Sway muna tayo.
Ah, suwahe, suwahe.
Siwahe, yan.
Ito, kamayin ko na siguro to.
Ito yung sauce niya.
Si, siya, si Mister Long Bomb talaga yung madalas nagkasama sa akin sa mga kainan ganito.
Oo.
Kaya, nako, pagkasama ko si Mister Long Bomb, lumulobo talaga ako eh.
<laughs>
<laughs>
Sariwan-sariwa yan, buhay yan eh.
Mga fresh na. Sarap yun, fresh na fresh yun. Ay, iba din yung ano ah, sauce ah.
Mm, special sauce yan.
Iba rin ah.
Mm, hindi basta-basta na toyo-toyo lang.
Mm.
Special yan. Talagang ginagawa rin namin yan dito.
Ang sarap.
Mapapakamay ka talaga dyan. <laughs> Wala, wala sa iba yan.
Mabenta.
Dito lang.
Mabenta to dito.
Oo.
Mabenta.
May, actually, meron kaming box niyan pan take out. Na, naka-box.
Pang take out meron.
Iba to.
Pwede.
Mm.
Yung sa mga mahilig sa pie, itry nyo itong, anong pangalan ng tawag?
Chicken pie.
Chicken pie, dito na dito sa Uno.
Chicken pie.
Ay hindi, grabe. Sobra talagang sobrang solid talaga pag natikman nyo.
Sarap.
Iba siya oh. Punong-puno ng laman.
Mm.
Tsaka yung crust niya, masarap din.
Mm. Ano na? May flavor. Ito may flavor.
Kakaiba. Kano po yung chicken pie na yan kung sakali?
Mm.
Yung malaki ng konti rito, six eighty.
six eighty. Yung mga ganyan.
Pati take out.
Yung mga ganyan.
Ito, special lang itong pinagawa sa inyo eh.
Pero may mas malaki pa dito.
Merong konti lang diferensya. Mga, opo.
six eighty lang. Imagine kung magkano yung mga pie sa labas.
Busog na.
Napakamahal na ng pie. Ito six eighty lang.
Mm.
Special na special na.
Maliit pa to ah.
Kung makikita nyo talaga, maliit pa nga to partida.
Siksik yung laman. Siksik.
Siksik yung laman, saka iba talaga. Yung legit siya, hindi yung pie na parang pag kinagat mo, wala, wala na, nalaps na. Ito, sarap, mainit talaga.
Oo. Ito, tauhu yan.
Ah. Tauhu.
Beancurd.
Hindi ako, hindi ko pa natikman din yan dito.
Oh, ito, specialty namin.
Mm.
Kami gumagawa nito, sir.
Oo.
Hindi ako makamove on dun sa pie, ang sarap. <laughs>
Oo, pwede mong i, ano yan. Pwede mo nang i, iuwi mamaya, pasalubong sa inyo. Sa
Sarap,
Sige, sige.
mga ano mo.
sarap, sarap.
Merong mga nag-i-event dito, kasal, binyag.
Pa, ah, pwede rin.
Oo, pwede. Sa taas, meron kaming ano eh.
Ayun. Guys, kung kayo nangangailangan kayo ng event, ng mga event place, at syempre masasarap na food, ayan o, ino-offer, nag-o-offer na ng Uno.
Merong ano, merong wedding, baptismal, tapos mga birthday. Meron mga meeting dito, dito ginaganap.
Sarap.
Sa second floor, pwede rin dito sa baba.
Balanse yung lasa, masarap ha.
Oh, masarap.
Gumagawa ba kayo ng ano, ng birthday cake dito?
Balanse, balanse yung lasa.
Uno birthday cake, meron?
Meron, meron. Oh, birthday miswa, birthday noodles, ganun.
Birthday noodles, no?
Oo.
Kakaiba itong pili na to sa wala sa iba.
I think kasi yung mango.
Opo, mango sauce.
Yung mango, no?
Yung mango sauce.
Oo, oo.
Ah, kasi natatry natin supposed to be sweet and sour lagi, di ba?
Medyo manamis-namis ng konti. Oh, sweet and sour, pero ito mango.
Ito mango gamit. Tikman natin ano kinaiba.
Oo.
Yan, tatanggalin ko na to para hindi mag-ahalo yung lasa. Yan.
Yung sauce, kuha ka para maramdaman mo talaga yung sauce niya.
Yan o.
Ibang sauce yan, hindi basta-basta ano yan, sauce.
Grabe.
Marami pa akong, oh, first time.
Panto, sir.
May hindi ako mapaliwanag, may atake siya eh. Ah, kasi may ano, may bell
Kakaibang lasa, no?
Kakaiba.
pepper. Bell pepper ba?
Oo.
Kaya parang may, may sipa siya, may kagat, pero masarap.
Oo. Mm. Mararamdaman mo yung tamis, saka yung medyo may ano ng konti, oo.
Mangga, oo. Yung iba rin pala yung terno niya sa mangga. Masarap din pala.
May ano ah, may anghang.
May anghang, yung sinabi ko.
Oo, mararamdaman mo yung tamis at anghang, oo.
Tamis anghang. Oo.
Eto na.
Eto.
Utak.
Yung sinasabi nila.
Ano, sa Chinese, chitaupe, di ba, boss? Sa atin, sa Tagalog, fried utak. Pero hindi utak yan. Ayan ang ingredients ng ingredients na asukal,
Ako na ba?
Ayan, sige, lagay mo lang dyan.
gatas, at saka merong konting ano,
Fried utak ah.
I think mabigat siya sa tiyan, ha.
oo,
Tingnan natin to.
Pero ano nyo, fluffy siya masyado, oh. Guys, oh, fluffy siya. Tinatawag nilang fried utak, pero hindi to utak. It, it contents ng uh, gatas, gatas, uh, gaw, oo,
gaw-gaw, gatas, gaw-gaw, tsaka asukal.
Alam mo, akala ko ah, dessert siya.
sukal.
Mm.
Oo, kala ko hindi natin.
Hindi pala siya dessert. Masasabi kong appetizer.
Pwedeng, pwedeng appetizer.
Guys, alam mo yon, parang kang kumain ng yung malambot ng malambot ng malambot na leche flan, ganun yung lasa niya. Ayan, oh, super fluffy siya.
Super fluffy.
Tapos pag inano mo, kinain mo siya,
Yung, yung tamis niya, yung tamis niya, hindi naman super tamis.
Hindi super tamis, katamtaman lang talaga.
Katamtaman lang.
Hindi siya nakakauyam kainin, ibig
ang galing. Hindi siya
Hmm.
sabihin.
na, hindi siya nakakaumay na kainin.
Mm.
Mm, Shanghai fried rice.
Shanghai fried rice. Uh, meron siyang chorizo.
Yan, Shanghai fried rice. Yan.
Sarap.
Kasi yung kina, na, nakakain natin dito, iba pa yon.
Boss. Yang Chow fried rice naman yon.
Iba yun, iba yun.
Yangzhou fried rice naman yon.
Oo, eto naman, Shanghai fried
Shanghai fried rice.
Shanghai.
rice.
Ano ba pinagkaiba ng Yang Chow sa Shanghai?
Yung, kasi yon, o yung halo, rekado.
Gahalo.
Merkado.
Oo. Ito, yung Yang Chow, wala siyang chorizo eh.
Ay, tanong ko pala sa'yo, Sir Eric, ano po bang, sa dami-dami ng fried rice ng maraming klaseng fried rice, di ba?
Opo, marami talaga.
Ano bang masasabi ninyong fried rice na masasabi mong best fried rice na Fukien fried rice?
Fukien fried rice. Oh, may sauce sa ibabaw, di ba?
Oo.
Meron pang twin tone fried rice yun, dalawang kulay ng sauce.
Oo.
May seafood, merong pork, meron
Mm.
Mm.
yun. Ayun, doon pa lang, ulam na, kanin pa.
Guys, ito nga pala. Anong street nga pala ito ulit?
two seven zero Escolta Street, Calvo Building.
Ayun. Calvo.
Oh, Calvo Building. Sa Waze naman, yung dulong-dulo nito, Santa Cruz Church. Pagbaba ng tulay, Jones Bridge.
Jones Bridge. Pagbaba ng Jones Bridge, kakanan ka lang.
Oh. Kakanan ka, tapos Escolta na yun.
Konting lakad lang. Escolta na yon.
Escolta Street. Na pagbabang pagbaba ng Jones Bridge.
Mm, pagbaba mo, kanan ka. Konting lakad lang.
Oo, kanan.
Ayun yung Uno. Ito yung Escolta Street.
Mm.
Yung Calvo Building. Madali na mamahanap yon.
Ma- madali lang.
Ah, ito muna, ito muna.
Muna tong ano, yung lamb chop.
Lamb chop.
Itong lamb chop,
That,
Oh, sige.
ito na yung ano.
that is ano, Australian lamb.
Australian lamb.
Ito Australian lamb, imported.
Oh yes, imported yan. Oh, malambot siya.
Ayan na.
Alright.
With black pepper sauce.
With black pepper sauce.
With black pepper sauce.
Mm.
Na tineternohan ng kwapaw.
Eh, di ba Chinese restaurant to?
Yes, that's right. Opo, eh, ka-
Eh, mayroon kayong ganitong ano, ayos ah.
May mga ano rin naman, may
kakaiba.
Kakaiba.
mga collaboration din sila sa ano eh.
Mm.
Sa mga ibang ano eh, may ito I think European.
So yun. Australian, oo.
Oh, Australian.
Ay hindi, Australia. So ano.
Grabe.
Grabe naman yung lambot.
Oh, yung sauce niya.
Lambot.
Para matikman yung mabuti. Yan.
Ang mahalaga dito yung hindi masosobrahan sa paminta.
Oo.
Oo. Guys,
Katamta, saktong-sakto yung lasa.
guys, ito guys, napakasarap ng tong lamb na to ah. Kasi napakalambot, para natutunaw talaga sa bibig mo din. Ayan. Ito yung pampinali natin.
Pang pinale. Hindi, pang pinale yung ano, yung Shami Swa.
Oh, ito. Sa Chinese kasi, laging huli ang mi- mga noodles.
Long live.
Oo.
Long live kasi. Lambot, fluffy. Tapos pag kinagat mo siya, talagang ramdam mo yung ano, tamis, yung konting ano.
Mm. Lapit din talaga siya. Lasang-lasa mo talaga yung miswa, pero hindi sa traditional miswa na may sabaw sa atin sa Pilipino, di ba? Yung mag, alam mo naman, yung mga pangmasa natin miswa, di ba?
Mm, oo.
Sinasabawan.
Hindi siya tuyo. Oo.
Hindi siya tuyo.
Oo.
Medyo, medyo may pagkakonting oily siya, pero hindi siya naman ganun mamantika.
Oo.
Pero ito masarap. Lasang-lasa mo talaga yung miswa. Authentic miswa.
Alam mo, di naman na, not to compare to ano other restaurant, Chinese restaurant here, pero isa sa pinakamatibay na restaurant ang Uno Restaurant.
Kami na dalawa. Magsi seventeen years na kami.
So, seventeen years na.
Dito sa Binondo, ah, matibay.
Ac- Actually, yung meron kaming branch eh, sa, sa Green Hills.
Ah, meron na din.
Pero nagsara na yun nung pandemic.
Mm.
Pero ayun, mas matagal. twenty-five years yun.
Yung ano, how how's the ano, yung business here, yung ng pandemic pala?
Medyo, siyempre, nagkaroon ng konting, oh, take out.
Puro take out na lang, no?
Tuloy-tuloy pa rin kami.
Um.
Pero take out lang. Ngayon, after two months, nag-open ulit kami.
Hmm.
Medyo lumuluwag na yung ano yun eh.
Hmm.
Tapos unti-unti, nakaka-recover. Kasi ang dami naman talagang naapektuhan ng pandemic eh.
Di
Mm.
Nabawasan ba yung ano, yung mga customers niyo nung ano, nung time na yun?
Medyo, yung mga namatay dun sa COVID.
Ah.
Mm.
Pero ac- actually, merong dumadami yung mga mga Pilipino nga na nag-e-event dito. Kadal karamihan, mga, mga local Chinese, China boy.
Saka maraming maraming mga kainan, kainan na nung pandemic talagang totally nagsara.
Oo.
So ito, dumaan yung pandemic, still standing pa rin.
Buhay pa rin kami.
It means talaga malakas talaga yung store.
Yes.
Malakas talaga.
Mm.
Ito, Sir Eric, ano to?
Almond with fruit cocktail.
Ah, okay. Ito yung dessert na to.
Oh.
Ayun.
Ito ang tikman mo pa.
Kami rin ang gumawa niya, Masachi.
Masa
Specialty din namin yan. Tikman mo.
Masachi on the floor.
Sarap.
<laughs>
Oo, no?
O, di ba? Hindi ako mapapahiya sa inyo eh. Talagang pagka kumain kayo rito, talagang mapa-, mapapawaw kayo sa sarap.
Sabi nga nila na through centuries na to eh.
Opo, opo.
Oo.
Hmm.
Saka iba na kain na, na nakakain natin na pie, parang konti lang yung halo.
Buko pie.
Buko pie, mga ganun-ganon
Buko
Oo, wala.
lang.
pie, wala.
Nakakauyam.
Kaya guys, kung kayo mabaliligaw dito around Manila, malapit lang, Santa Cruz, Binondo to, malapit lang kayo rito.
Binondo area. Oh, Escolta.
Sadyain nyo na tong Escolta. Sa may Uno lang dito, sa Uno Wharf. Siyempre, malapit lang to, around Escolta lang. Boss, ikaw, anong ano mo?
Yan, ah, ito pala si Mister Long Bomb at eh, madalas din naman ako kumain ng mga Chinese food pero ito talaga sa mga pina- pinakain sa akin ni Sir Eric. Ah, nagugulat pa rin ako hanggang ngayon na marami pa rin pala akong mga Chinese food na hindi pa natitikman.
Natitikman.
Ka- Katulad nitong chicken pie, napakasarap.
Hmm, panalo.
Talagang sana matry ninyo next time pag pumunta kayo dito sa Uno, try ninyo yung chicken pie tsaka tong Australian beef nila, napakasarap, napakalambot.
Lamb chop.
Mm, lamb chop.
Yun lang. At tsaka yung utak, yun.
Oo.
Ay, utak. Oo, yung utak.
Oo, napakalambot niyan.
Kaya paano guys?
Sarap.
Ah, Sir Eric, kung may ano, kung may masasabi kayo, invite mo sila sa dito sa ano.
Ah, dito lang po to sa Uno Seafood Wharf Palace, along Escolta. Pagbaba po ninyo ng Jones Bridge, kakanan kayo, konting lakad lang, makikita nyo na po. Napakasarap po, hindi po kami mapapahiya. Iniimbitahan po namin kayong pumunta rito. Ang opening po namin is ten o'clock ng umaga hanggang two thirty. Then ang closing namin is ten ng gabi. Hihintayin po namin kayo.
Sige po, thank you.
Maraming salamat po.
Thank you ah.
Guys, kita-kita sa susunod na food trip. Iwanan muna namin kayo ha, kakain kami.
Ah, thank you, thank you.
Thank you very much. Uh, this is Mister Long Bomb. Titirahan ko lang, my man. Uno. Number one.
Number one, number one.
Oh, Hans Louie, ang hari ng three points. Walang makakatalo kahit sino pa yan. Playing court sa bawat laro ay panalo. Si Mister Long Bomb sa lahat, idol. Sa bawat dribble at tira.